Guys, maglalaba tayo ngayon sa bubon kasi wala kaming tubig. Yung asawa ko iniwanan na ako. Nauna na siya sa baba. Napakainit ng araw ngayon. Parang sinusunog ka. Kaya gagawa kami ng ano, ng bubong doon para may abon kami sa init. Ito yung daan dito sa amin. Iba kasi sa syudad. Sa Manila, patag, simentado. Dito sa amin, lupa. Umahan na kasi ito sa amin eh. Ngayon, wala ngayong mga palay kasi sobrang init ng panahon. Natuyo na yung lupa, yung pinag-aanuhan ng palay. Ayan guys, napakainit dito. Kala mo nasa Dubai ka. Ayan, oh. Ito yung buong kalupaan namin. Hindi lang namin mataniman ng palay kasi sobrang init. Ay, yung asawa ko nagtatago sa camera. Nahihiya. Ay, ang kabuuan ng kalupaan namin, oh. Oh, ay, mga nyugan ko yan, oh.
Sana all may lupa.
Sobrang init. Ay, yung bubon namin dyan, oh. Punta natin. Shout out nga pala dyan sa mga kakilala ko dyan sa IIPI. Labandero na ako ngayon. Kala nyo, ha. Labahan namin kapag tag-init dito. Wala kami makuhang tubig doon sa kabila. Kasi yung lupa, oh, tingnan yung mga lupa dito na ubos na ng ano, sa sobrang init, tuyot na tuyot na. Bali ito na lang natitira dito ngayon, yung bubon namin. Oh. Dito kami kumukuha ng ano, ng panghugas, panglaba. Dito sa kabila, ito naman yung inumin namin. Masarap pa to sa mineral, kala nyo ba? Dito na tayo, maglalaba muna tayo, tsaka kukuha muna tayo ng ano, ng nyog. Ihaharang natin dito sa ano, sa init para hindi masakit sa balat.
Yan kasi, nag-asawa kang taga-bundok. Oh. Ano ka ngayon? <laughs> Lagyan ng lakay para hindi siya mainit. Ano tawag sa Bicol ba? Lukay? Ano? What? Hindi, pag ano lang bala. Pag uga na.
Dito, dagdag oh, kayo ito ang init. Dan. Kapalan mo dyan. Yan, si bayaw niyo, oh.